Okay guys, good afternoon. Nandito ngayon si Papa Lon sa highway dito sa Bayan Bay. Ayan ngayon yung ating papakita sa inyo. At ay mamaya-maya pupunta doon sa public market. Ayan yung kagandahan ngayon sa ginagawang tulay. Shoutout nga pala sa ating kaibigan sa kay Papa Rex TV. Ayan, nandito naman ako sa kanya, dito naman ako ngayon sa Bayan Bay. Ito guys, yung papuntang Maynila na yan guys, yung mga nandun mabiyahe papunta doon. Yung dito naman papunta naman Santa Cruz saka San Pablo. Ayan. Napakalaking tulay na ngayon, no? At pinalakihan na nila. At pasensya muna kayo kung mga dalawang araw tayo hindi nakapag-upload dahil busy din tayo sa trabaho saka wala tayong oras ngayon pag-vlog kahapon, dalawang araw. Kaya nagpahinga-hinga muna tayo. At ang daming ginagawa din. Ayan, medyo masama pang panahon. Ngayon, papunta tayo doon sa public market. Ayan, maglakad-lakad tayo dito, pababa. Napakaganda mga guys, oh. Ayan. Pag natapos na yan guys, napakaganda na yan. Hindi na yan matraffic. Hindi naman gaano matraffic dito kasi highway naman kasi yan eh. Kabilaan naman yung paglusot sa mga sasakyan. Ngayon, tayo papunta lang doon sa bayan. Maglalakad-lakad muna tayo rito para maipakita lang natin sa inyo. Ayan yung mga kabundukan sang Calauan saka tawag dito, San Pablo. Ito naman yung bundok sang Mount Makiling. Ayan, hindi makita kasi grabe ang kapal sang ulap. Ngayon bababa tayo. Tara, samahan nyo ako. Yan dito yung kagandahan dito guys, pag natapos na yung tulay na ginagawa dyan, tulad yan doon, hindi na magkakaroon ng baha dito pagka malakas ang ulan kasi pinalakihan nila yung tulay. Ayan. Nandiyan naman ang malabo, oh. Kaya nagkaroon ng mga pan dito, yung mga harang para pag lumalim ang tubig, hindi na magkakaroon ng baha. Ayan mga guys, oh, nagkaroon na ng malaking butas dito para makita natin sa inyo. Ayan. Kasi dati rito mga guys, maliit lang ang kwan dito, maliit lang dati ang butas dito, ngayon pinalakihan na nila. Tingnan mo, maganda. Laki na ng kwan tubig. Ayan.
Okay, kita na.
Hi, vlog!
Oh.
Shout out sa James Kalumpag!
Ayan, mga taga rito na yan. Ayan. Ay, si Bukbok. <laughs> Ayan mga guys, ito yung pinalakihan ngayon. Iba na ngayon ang tulay dito, napakaganda na. At maluwag na to pagka natapos na yung paggawa rito sa tulay. Ayan. Din yung kanilang mga panayan, yung mga nakalagay dati dito na mga, ang tawag dito, biga. Ang laki. Ang ganda ng mga kasi dikit-dikit yung paggawa dyan. Matibay. Lalaki ng mga bakal kasi dyan mga guys. Ayan o. Kakapal. At ang lalaki ng mga gawa nila. Yan ang magandang gawa kasi makakapal. Ang tibay sa katadtad, puro bakal ng lalaki ng mga bakal dyan. Yung nagsisimula pa lang sila dyan sa paggawa, kitang-kita namin yan dyan. Ang lalaki ng mga bakal na nilalagay talaga. Eh mga guys, nandito na tayo sa pinaka kanto rito, yung papuntang, ayan, pag nagkumanan ka dyan, papuntang Panayan, papuntang San Pablo. Kaya pag dumiretso kayo, papunta na Santa Cruz yan. Kaya pakita lang natin sa inyo rito yung rebulto ng ating bayani. Tatawid tayo. Kaya mga guys, ito yung ating rebulto sa ating bayani na si Dr. Jose Rizal. Ayan, medyo nagka-traffic kasi rito sa stoplight kasi ayan oh. Naka-stop pa. Tara, samahan niyo ako. Paalis naman tayo. Punta naman tayo sa public market. Ayan mga guys, tayo tatawid muna. Habang naka-stop yung mga sasakyan dito, tayo tatawid.
Ayan, papunta tayo doon sa public market. Kaya pag diniretso na yun, papuntang Maynila na yan. Ayan mga guys, ito na tayo. Malapit na tayo dito sa public market sa bayan sang Bay. At dito naman tayo mamamasyal para maipakita natin sa inyo yung public market naman dito. Kasi matagal-tagal din na hindi tayo nakapamasyal dito. Kaya ipakita naman natin sa inyo yung public market dito. Ayan. Maganda rito guys, kasi sa tagal ko na rin dito. Maganda dito, tahimik. Ayan o, yung mga lugar dito. Tahimik. Tahimik lang kahit saan ka naman dito ng lugar nila. Kahit saan barangay pumunta ka, tahimik din. Ayan, tayo tatawid na. Ayan mga guys, ang elementary school nila dito. Ito yung public market sang bayan sang Bay mga guys. Tayo maglakad-lakad dito para maipakita natin sa inyo. Kasi tinda pala ngayon araw ng Biyernes. Naalala ko tuloy. Ayan. Ayan. Lakad-lakad tayo dito. Yan o, maraming ukay-ukay ngayon dito. Kaya lang medyo hapon na. Kaya yung mga tao rin dito, nagliligpitan na rin kasi hapon na rin. Ayan. Yan, dito tayo sa public market nila rito. Dito sa mga bilihan ng mga isda, ayan oh. Ayan. Yung mga paninda nila, tilapia. Hello. Ayan yung mga paninda ni Kuya. Ayan, mga tilapia, bangus. <laughs>
Oh, vlogger, vlogger, vlogger yan.
Ayan. Ayan yung mga paninda niya, mga loko, ano, pusit. Ayan, ito pa iba-iba mga tambakol, iba tilapia. Ayan.
Kumakain. <laughs> Ayan yung mga paninda nila, buhay pa. Maganda mga guys yung mga paninda rito kasi mga buhay yung mga paninda dito. Ayan yung mga tilapia nila rito. <laughs> Ayan si ate. Makikita mo naman ito mamaya. Ayan. So guys, oh, ang ganda.
150 na lang.
Ayan yung mga paninda nila. Konti na lang mga guys. So, ayan yung mga panindang manok. <laughs> Ayan. Dito naman tayo. Ay, si ate. Oo nga po. <laughs> Pasensya na kasi. Ayan yung paninda ni ate. Ayan, may-ari pala, oh, ate. Ayan, yung isda na tilapia. Ayan, oh. Sabi niya, ako na, ako na, ako na. <laughs> Ayan, yung mga paninda niya, konti na lang guys. Bili kayo na rin dito. Yan, tahong, oh. Sa amin kasi to guys, ano, tahong to malalaki to. Masarap na kung alam nyo lang lutuin yan, pwede nyo yung gawin na lumpia. Napakasarap yan mga guys pagka marunong ka lang magkuhan. Lagyan nyo ng carrots. Sa mga piyesta sa amin sa probinsya, ganyan nilalagay namin. Ayan. Sige te.
Lagi kita pinapanood.
Hindi. Oo, oo. Vlog. Oh, ayan na. Ayan na, sige, nakita na kayo. Ayan. Mamaya makikita nyo, ano, tawag dito, pag uwi ko, i-edit ko pa. Ayan, ito yung mga nagbabanta rito. Magayin na kayo.
Hello.
Oo.
Ay, hello po. Ito po kami. Mga tindera.
<laughs> Oo. Yan yung mga itlog nila sa aking kaibigan. Ito yung mga paninda. Mura lang dito guys yung mga paninda nila. Mga itlog lagi lang ubos yan. Yan na lang natira yung mga itlog nila. Oh. Ayan yung may-ari. Asawa ng aking kaibigan. Ayan. Ngayon dito naman tayo para makita natin sa inyo. Dito tayo kasi malakas ang music dyan sa kabila. Baka makopyright tayo. Ang hirap na. Labas na lang tayo kasi napakaraming music doon sa kabila. Ayan. Dito ko naman kayo na i-update muna sa Bayan Sangbay kasi medyo hindi pa tayo makalayo kasi kababalik ko lang din sa galing probinsya at sa trabaho. Ayan. Ayan o, unti-unti na rin sa nagliligpit oh. Ayan.
Sa'yo, nag-chat sa'yo.
Yan. Dito guys, kahit saan naman kayo lumingon dito, puro mga paninda dyan, mga ulam. Ayan. Ganito kaganda yung bansang bayan sa bay. Pagdating ng, kasi araw ng paninda kasi Biyernes ngayon. Nakalimutan ko nga araw pala ng Biyernes, natinda pala ngayon. Kaya kahit saan ka naman dito, ang dami mga paninda. Ayan. Yan, doon ako galing sa kabila sa highway mga guys. Yan mga guys, oh. Mga ilog dito napakalinis kasi doon sa taas pa lang meron na naghaharang doon na kinukuha na nila yung ini-screen na nila. Ayan. Okay guys, putulin ko na to. Sa lahat ng mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo at hanggang dito lang muna. Bye bye!